tulong so, si Chairman George Garcia. Chairman George, ang makukulong ka na, na habang buhay. Dahil nagsampa kami sa'yo ng mahigit na 50 million counts ng cybercrime dahil sa lahat ng iyong mga ginawang kalokohan noong nakaraang eleksyon. Ang specific crime po na isinampan namin lamang sa kanya ay system interference. Yan po ay nasa ating Cybercrime Prevention Act. Ano po ba ang ibig sabihin ng system interference? Kapag gumamit ka ng software na hindi authorized, kapag gumamit ka ng equipment na hindi authorized, at kapag minanipulate mo yung mga data na hindi authorized, ano ba yung mga ginawa ni Chairman George at kanyang mga kakampi sa Comelec noong nag-interfere sila ng ating computer systems noong eleksyon. Number one, ang authorized po ng batas na gamitin sa ating automated counting machine ay yung na -audit. Ang naaudit audit po yung version 3.4. Ano ang ginamit niya? Version 3.5. Meron bang system interference? Meron po! Yes! Pangalawa, pangalawang system interference ay nung gumamit sila ng intermediary server through data center 3 nung nag-transmit yung mga automated counting machines papunta sa mga transparency server. Ano po ba ang sabi ng batas? Dapat diretso yung transmission ng election results mula sa bawat automated counting machine papunta sa mga servers ng transparency server. Wala dapat manipulation. Pero inamin mismo ni Chairman George Garcia na nakialam sila sa gitna minamanipulate nila lahat ng election results, kinokulate nila at pinapadala nila every 15 minutes. Malinaw na malinaw, umamin na kaagad, napakadali na kaagad ng trabaho ng NBI. Pasok na kaagad sa system interference pagdating sa transmission. Pangatlo po, umamin pa rin siya ng pag-delete ng mga election results, in particular 5 million votes. Inamin niya po yan sa media na after may ipadala yung mga election results na 5 million, didelete po niya iyon. Pag-amin po ba iyon ng system interference? Opo. Bakit po mahigit 50 million counts ng system interference ang pa namin kay Chairman George Garcia laban sa kanya at kasama ng kanyang mga kakampi? Hmm. Dahil po, sa paggamit ng software, kada shoot mo ng balota ay isang pag-operate po yun ng software. Kaya kapag gumamit ka ng maling software, kada basan ng isang balota, isang instance po yun ng system interference. Ilan po ba ang nakas na balota sa ating bansa nung nakaraang eleksyon? Mahigit na 50 million votes. Get your man, George Garcia, 50 million counts of system interference ang inyong ginawa. Ganon din po sa transmission. Ilan po ba ang ating makina nung nakaraang eleksyon? Mahigit 100,000 automated counting machines. And kada transmission from the machine punta sa mga server ay isang instance ng transmission. At kapag pinakalaman nila ang kada instance ng transmission, isang instance po yan ng system interference. At ganoon din po yung pag-delete nila ng 5 million votes. System interference po yan. Kapag titignan po natin ang Cybercrime Prevention Act, ang parusa po dito sa bawat system interference ay mahigit na anim na taong pagkakakulong. Chairman George Garcia, habang buhay kang makukulong, hindi na ikaw ang magiging leader ng COMELEC sa 2028. At ang multa po na ipapataw sa inyo, kada count ay 200,000 pesos at mas may pa. At kaya kung totoo po, yung mga sabi-sabi na napayaran ng COMELEC, ng napakalaking milyon-milyones at bilyon-bilyon nung nakaraang eleksyon, kulang pa yung pera na iyan para sa pagbayad ninyo ng multa kapag na-convict kayo sa lahat ng counts na ito na isinampa namin dito sa NBI. Lahat po ng ito ay ginagawa natin para hindi na po maulit yung dayaan sa 2028. Na baka siya pa rin ang uupo as chairman ng COMELEC. Tandaan po natin, ang tenure ng mga Comelec Commissioner ay rolling 7 years. At siya pa rin siguro ang uupo sa 2028. Mga taong bayan, gusto nyo pa rin bang si Chairman George Garcia ang mag-lead ng Comelec sa susunod na eleksyon? Huwag na po! Gusto nyo pa rin po ba ng dayaan? Huwag na po! Kaya po namin isinasampa itong kaso na ito para makulong na po siya at hindi na po siya ang maging chairman ng COMELEC sa susunod na eleksyon. Tandaan po natin ang gravamen ng case ng system interference ay basta nag-interfere ka. Hindi na mahalaga na yung pag-interfere mo ay para magkanim ng daya o hindi. Sa totoo lang po, napakadali ng trabaho ng NBI ngayon kasi inamin na lahat ni Chairman George na nag-interfere siya sa software at nag-interfere siya sa equipment sa pamagitan ng mga intermediary server at pag ng mga data. Kung meron mang dayang ginawa o hindi, hindi po yun ang malaga. Ang gravamen po ng krimen ay nag-interfere ka. Nakialam ka na hindi naman dapat. And that simply... Merong dahilan para i-prosecute na kaagad criminally itong si Chairman George Garcia at ipakulong na siya habang buhay dahil may higit na 50 million counts itong kaso na ito. Sa totoo lang po, napakadali ng trabaho ng NBI ngayon dahil lahat ng ebidensya po ay nasa media na inamin lahat ni Chairman George ang lahat ng interference na kanyang ginawa. Kasama namin ang napakaraming pari, mga bishop at napakaraming general. Ibig sabihin kang ka, pinamin ang Panginoong Diyos at ang militar sa ating bansa. Nagkaroon ba ng dayaan? noong 2025 elections? Uh, nagkaroon ba ng nakawan ng boto ng sambayang Pilipino? May mga very disturbing signs. At yun po yung gusto natin malaman sa kaso na sinampa natin ngayon. So, a group of bishops and uh, retired generals and civil society leaders nagsampa po na complaint dito sa NBI dahil gusto nating malaman ang katotohanan. May tatlong allegations po tayo essentially ano po. Una, kasi yung certified and na software program na 3.40 na dapat i-install sa lahat ng automated counting machines in all precincts nationwide, pinalitan nila na an audited and uncertified certified program 3.50. Yun pong una. Pangalawa, nasa batas kasi required na lahat na election returns galing sa ACMs, accounting counting machines, sa lahat ng presinto nationwide, dapat directly na ipapadala yan sa Comelec Central Server at sa lima transparency servers tulad ng PPCRV, Media, Nampred, at yung dominant political parties. Pero hindi ganyan ang nangyari tinadaan nila sa isang intermediary server or system doon sa data center 3. At ito yung unang tumanggap ng proseso at ng consolidate ng election results data bago pinadala sa PPCRV, sa NAMFREL, sa media at dalawang dominant political parties. So, gusto nating malaman nagkaroon ba ng alteration or manipulation o dayaan. So, that's why po, in-invite natin ang uh, itong NBI na pwede bang investigahan ninyo para malaman natin ang katotohanan. So, yun ang po. No? Um, Chairman George Garcia, hindi po lahat ng Pilipino ay bulag at takot at natutulog. Mahaba po ang kamay ng hostesya. Kung may ginawa po kayong kalokohan, maabot at maabot din po kayo na kamay ng batas at mapapaisalalim kayo sa batas, na, sa batas at hostesya ng ating bansa. So, yun ang po. No? Ito po, si former uh, president ng uh, financial executive Philippines, no? si Franklin Isaac, may gusto siya explain sa inyo. Pagbigyan mo natin siya ng pagkataon. Uh, marami sa akin, Alex. Uh, kami po yung, sa unang-una po, ang um, PNT Trio po na form namin, si General Ellis at si Gas. Nag-umpisa po kami noon at nag-iimbestiga po kami. Ang naging problema po namin noon, hindi namin makuha yung mga data. Kaya nag-file kami ng case after case hanggang nagmandamos. Hanggang sa mandamos 1 and mandamos 2, hindi po kami sinasagot ng komele. Kaya po, nandito kami, tulog po nito ng ating mga abogado that we should now file dito sa NBI po para sila na mismo ang mag-investiga. At makuha sana at mag-validate po yung proseso yung binabanggit kanina. Yalik dito that the process itself can really, can really be uh, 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 audited by the by the NBI people. Yan po ang inaasahan namin dito. Pag nagawa po nila yan at lobas ang katotohanan, eh na po ang magiging resulta. Kaya itong uh, ating mga spok, marami po kami dito at naniniwala po kami na hindi na dapat maulit yan sa 2020. Iyon lang po. Um, are you also asking for a recount? Because no, we was are not part... asking for a yeah. recount. We are not asking for the nullification of the results of the 2025 elections. We just want to establish. Merong bang nagkaroon Manipulation, um, alteration of the uh, electoral results. No? We just want to establish kung merong criminal culpability yung No? So that's why we're invi inviting NBI to make this investigation. Uh, in the hypothetical situation uh, na na um, yung inyong uh, suspicion ay confirm in the investigation. Now we're just speaking in conjectures here. Now that you're saying that you're not asking for a recount or nullification of the results, exactly, bukod sa pag uh, determine ng criminal uh, liability, sabihin na natin dun sa, dun sa mga inireklamo ninyo, ano yung nakikita ninyong implications nitong complaint niyo and the investigation that we're going to do? We're taking it one step at a time. Itong sa si NBI, ang kanilang mandate and jurisdiction is only up to the investigation and criminal prosecution. I don't think they can. They don't have Uh, in their mandate for the nullification of the results. So hanggang doon na muna tayo. So we're taking it there, one step at a time. But uh, we are also preparing, no, that um, pag nag-convene itong 20th Congress at nagkaroon na ng panibagong Senate Committee Chairperson, yung Electoral Affairs and Reforms Committee sa Senado will be asking for a Senate investigation on this. Uh, so that we can present all our allegations and complaints. We just want you to uh, comment on this statement from the Comelec regarding this complaint because um, I understand this was announced beforehand. I'll just read the exact statement. Bukas po tayo sa kahit anong investigasyon na pagsusuri patungkol sa nagdaang halalan pinagkakatiwalaan po ng sambayanan ng NBI at ganoon din po kami sa komisyon. Lahat po ng mga binabanggit nila ay matagal at paulit-ulit na po namin nasagot at pinabulaanan. Masasabi po namin sa pangkalahatan ay naging maayos matapat, bukas, tahimik at kapanipaniwala ang resulta ng halalan. Ito ay pinapatunayan mismo ng mga grupo na nagmasid at sumubaybay bay sa halalan tulad ng PPCRB, European Union, iba't ibang embahada, simbahan, paaralan at mga pampubliko at pribadong organisasyon ng bansa. Ang mga ganitong hindi pagsangayon o salungat ng paninindigan ay atin pong inaasahan bilang isang larawan ng malusog na demokrasya. And statement sir your comment on this. Part. Hindi totoo yan. Uh, in fact, uh, ano yon, distortion of what's of the truth, ano, yung simbahan actually is questioning the results of the elections. No? At maraming ang CBCP, maraming bishops who are actually questioning the results of uh, the 2025 elections. The President of Caritas Philippines, the Vice President of Caritas Philippines, kasama natin sa complaint na ito. Dito sa enday complaint na natin ngayon. Pangalawa, yung sa EU, alam niyo po, there was a already a report na ni-release ang EO. They are actually questioning the transparency and integrity of the results of the 2025 elections. So hindi po totoo na sinasabi niya na uh, na sinusuportahan na malinis at uh, may integridad at, at credible yung naging resulta ng 2025 elections. So. Uh, gusto ko lang sabihin, dagdag, kasi kanina doon tungkol sa mandamus. may pending petition tayo sa Korte Suprema. Ito naman, concerning doon sa uh, legal compliance uh, implementation of Section 31 of 9369. Kasi itong Section 31, 93, uh, RA 9369, sinasabi po doon, yung manner of counting sa precinct level dapat po ay manual. Manual po. Hindi po in-implement ng COMELEC yan. So, ginawa ko natin, umakyat tayo sa Korte Suprema, pending po ang petition natin ngayon dyan, to implement Section 31 of 9369. Ibig sabihin po, manual counting sa lahat ng presinto po. Electronic ang transmission. No, ang canvassing, pero manual counting sa precinct level. Ibig sabihin po, ang effect po nito, this is a hybrid election. Yeah. Napaka-specific po, napaka-klaro po ng provision po na yun sa RA 1969, which is the um, amended law on automated election law system in, in, the country. Are you open to the possibility na baka mag-recount ito? Kung sakali? I mean, now that uh, you're, not, you're, you're asking, you're, you're not, not, asking for a recount. We, we are not yet there. We are not, not yet, yet, there. there. <laughs> we are not yet there, no? But anything is possible. We just want to establish the truth right now. Yes. We we want a an investigative government body to determine the truth. And uh, in our case, this is the NBI no? that can establish the truth for us. Gusto lang natin malaman na ba ng manipulasyon ng 2025 elections. No? Right. So, maraming maraming salamat po sa <laughs>